Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, gagawa tayo ngayon ng itlog na maalat. Una, kailangan natin ng itlog, kahit itlog ng manok. Linisin muna. Tapos lulubog natin sa alat. Tubig na may maraming asin. Nilagyan ko din ng dahon ng laurel at paminta. Brine solution ang tawag dyan. Yung alat na mas malupit pa sa sinabi ng prof mo na wala kang ambag. O pwede rin sa putik na hinaluan ng asin. Oo, literal. Pinapahirapan ng itlog para sumarap. At ngayon, ang pinakamasakit, aantayin mo ng 3 linggo. Tiyaga lang, tulad ng paghihintay sa tamang tao o sahod. Ang itlog, kahit balot ng putik o lunod sa alat, nagiging mas masarap sa tamang panahon. Ganyan din ang tao. Minsan, kailangan muna nating dumaan sa mga maalat na sitwasyon para tumibay. Hindi lahat ng hirap ay malas. Minsan, yan ang daan para mas maging masarap ang kwento mo. Sabi nga sa isang Bible verse, sa Roma chapter 5 verse 3 hanggang 4. At hindi lamang iyan, tayo nagagalak pa sa ating mga kahirapan, sapagkat alam natin ito'y nagbubunga ng pagtitiis. Ang pagtitiis ay nagbubunga ng katatagan ng loob. At ang katatagan naman ay nagbubunga ng pag-asa. Kaya kung dumadaan ka sa maalat na yugto ng buhay, kalma lang. Tiwala sa buong Maykapal. Salamat!